Gawa ng yellow kasi yung upright freezer namin is nasira. Nasira ko. Ang tanga-tanga ko talaga. Hello everyone! Welcome back again to my channel. Class! <laughs> Guess where? Hello everyone! Welcome back again to my channel. It's me, Gracia Mediana. So today is October 16. Ayan, October 16. Tapos, it's already Monday. Ayan. As you can see, maga pa yung mata ko kasi kakagising ko lang. Nagnap ako kasi sobrang sakit ng ulo ko kanina. So, si husband muna yung nagbabantay dito. So, ngayon, may share lang naman ako sa inyo. Another source of income natin. <laughs> So, kahit ano na lang yung ating ginagawa para lang makakita ng mapagkakakitaan. Ayan. So, kaninang umaga, nag-deliver na si Tanduay, si Advanced Star Company Incorporated. And then, they inform us na effective November 4 is meron, ay November 5 is may increase na sila. Nag-increase na naman sila ng 100 pesos per case or per box, isang karton. Ayan. So, kaya nga, dahil nag-increase sila, so dinamihan ko na yung pagkuha. So, ito na yung resibo, worth 11,000 yung ating next babayaran. Kasi nga, yung November 5 is Sunday. Tapos, yung kung babalik sila ng November 3 is holiday. Long weekend kasi nga, ano na siya, All Souls Day. Ayan. So, they decided na November 30 na yung balik nila. So, almost 1 month din silang mawawala. Kaya, dinamihan ko na yung ating pagkuha ng Tanduay. Especially dun sa mga pocket size na mga Tanduay at saka sa junior, yung 250 ml. Ayan, so worth 11,290 yung ating babayaran next balik nila. Well, it's okay lang naman kasi nga terms yung binibigay nila sa atin. So, ibibenta muna natin bago tayo magbayad. Ayan, so ngayon is, so ipapakita ko sa inyo yung ating mga other source of income. Pero before anything else, hello and good afternoon sa lahat ng ating mga subscribers at saka sa ating mga viewers. Ayan, so 585 subscribers na po tayo up to this day. Ayan, so malapit na tayo mag-monetize. So thank you so much sa lahat ng mga sumusuporta at sa mga nag-subscribe. Ayan, sa mga nanonood na hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe and then click the bell button para ma-notify kayo sa mga videos na aking mga ina-upload dito. Ayan, so ngayon papakita ko sa inyo. Ayan, ito si Tanduay. Ayan, 8 boxes lahat yan. Isang long neck at saka isang box ng pocket size na Tanduay Light, tapos tig tatatlong pocket size na dark. And then, tatlong box din na 250 ml yung junior size niya. Ayan. So, yan po lahat. Yan po yung budget natin until November 13 na next balik nila. Ayan. So, ito din naman yung ating <laughs> feeds. Ayan, may feeds pa doon. So, kasi, ayan, sa likod, never mind na lang yung kalat sa likod kasi, ano, kahit everyday ko pa yan ina-arrange, yung mga sako-sako at saka yung mga carton-carton. So, kahit everyday ko pa yan ina-arrange yung mga carton-carton na yan at saka yung mga sako-sako, is makalat pa din siya. Well, anyway, dati kasi nagre-reklamo ako kasi nagre-reklamo ako, lagi ako nagyayayaw. <laughs> Kasi nga, lagi akong naglilinis, lagi akong nag-a-arrange, tapos lagi na namang makalat. So ngayon, may napanood ako dun sa YouTube na sa tindahan, normal lang talaga daw makalat. So ngayon, na-realize ko na okay lang na makalat kasi nga, pag makalat or madumi yung tindahan mo, it means progressive yung tindahan mo at saka may movement. So dapat magtataka ka kung walang movement at walang progress yung tindahan mo, kung laging well-arranged yan at hindi makalat, <laughs> walang movement o walang progress yung sa tindahan mo. Kaya yun, na-realize ko na ay dapat pala ano. Ayan, so dapat pala hindi na ako nagre-reklamo. So na-realize ko kaya hindi na ako nagre-reklamo. Instead of magreklamo or instead of complaining, kaya ginagawa ko na lang siya. Tinatrabaho ko na lang siya kasi natutuwa ako kasi nga kung hindi yan makalat, wala akong tinatrabaho, di ba? So yun. At saka normal lang din daw naman na makalat ang tindahan. Normal lang din naman talaga kasi nga marami tayong purchases, marami tayong mga produkto at saka may mga customer tayo. Yung mga customer natin yung pinaprioritize ko, especially pag rush hour kasi nga madami nang bumibili. Hindi ko na siya inaano, hindi ko na hinahayaan ko na lang siya dyan yung mga sako, yung mga feeds, yung mga makalat dyan, tapos bukas ulit. <laughs> Yan yung everyday routine natin, di ba? Ayan. So ngayon, ito yung ating another source of income, hulog-hulog piso na tubig. Ito yung ating hulog-hulog piso. Ayan. Ito yung other source of income. Hinuhulog dito yung piso, tapos lalabas dito yung tubig. Ayan. 1 piso. Pero malamig na yan, ha. So, yun yung ating other source of income. Ayan. So, yung dispenser nun is galing sa mama ko. Sira na yung dispenser nun. Tapos, pwede naman siya Magamit pa kasi nga yung mga wire niya sa loob at saka yung ano niya, yung casing niya is okay pa naman siya. So, tinanong namin doon sa manggagawa kung pwede pa yon. So, nakatipid kami ng 3,000 kasi pag hindi galing sa amin yung dispenser niya, yung water dispenser niya is worth 6,000. Since nga galing sa amin yung dispenser, so nakatipid kami ng half. Paggawa ng box at saka nung pagkomponi nung sa loob, yung pag-operate kung paano nilagyan nila ng hose kung saan dadaan yung tubig. Ayan. So, yung tubig noon is malamig na po siya pag lalabas na. Ayan. So, 1 peso lang po yung ano niya, ihuhulog. Tapos, yung gaano kadami yung tubig is ano lang siya. Pang ano lang, pang isang baso talaga. May isang malamig na baso na parang 12 ounce cups, ganun kalaki at ganun kadami yung tubig na lalabas doon. So, ano na, pang ano namin yun, pang 3 galon na yon since nag-start kami. <laughs> I'll give you na lang an update kung paano siya, kung magkano yung nakikita namin doon. Kasi hindi pa namin siya tinatanggal at hindi pa namin kinukuha yung coins sa loob since nag-start. Ayan, so update ko na lang sa inyo kung magkano. At saka ano din, tingnan ko lang din kung magkano yung dagdag nila sa aming kuryente. Ay, lahat yung dagdag kuryente. Kasi nga kumakain siya ng kuryente, diba? Kasi sinasaksak niya para malamig yung tubig na lalabas. Ayan, so tingnan na lang natin. Mas mabuti na yung ganon kaysa naman gagawa pa ako ng ice tubig, diba? So, it's a hassle-free kasi ilagay mo na lang doon, tapos malamig na siya. Tapos yung tubig is hindi na siya time consuming para sa akin na gagawa pa ako ng ice tubig. Ngayon, yung problema ko lang naman is gawa ng yelo kasi yung upright freezer namin is nasira. Nasira ko. Ang tanga-tanga ko talaga. Nasira ko kasi nung nag-defrost kami, tapos matigas pa yung sobrang tigas ng ice. Tapos ginanon ko ng ano, martilyo na natamaan ko yung kanyang ano, parang sa yung linya niya, ayun, nabuslot, nabutas siya. Tapos nag-inquire ko magkano paggawa, at 3,500 to 4,500 yung pwedeng bayaran. So, yun lang naman, nag-inquire muna ako. Hindi ko muna siya pinagawa kasi nga wala pang budget. So, yung mga other, ano ko, yung mga frozen foods, nilagay ko muna dun sa ilalim ng Selecta. So, okay lang din naman na nagpaalam naman ako kay Sir Jong dun sa ano, ahente ng Selecta kung pwede pa. So, sabi niya okay lang din naman basta daw, wag lang daw, ayan, no, hindi masyadong i-expose Yung ibang mga produkto na naka-display doon. Anyway, that's it lang naman. Ayan. So, that's it for today's video, guys. I hope nag-enjoy kayo. So, na-share ko lang naman sa inyo yung other source of income natin na ating nilalagay dito sa tindahan. Ayan. So, that's it for today's video, guys. I hope you enjoyed watching. And don't forget to subscribe. Bye! Gracias, everyone!